Ang layo ng labasan dito. Talaga yun. Pag lumakad yung mga pumasok ng mga bata, ang layo ng nalakaran nila.
Naka ka. Uli na ko aron, di ba? Payakin daw niya sa Ashley.
Layo.
Kami niya, hindi na malaban.
So yun mga idol.
Bunga pa oh. Daghan.
Haba ng layo talagang daanan dito oh.
Yung saan?
So pagpapasok yung mga bata, ang layo. Kawawa naman sila. Ayan oh, kaya sa mga yayamanin vlogger dyan, baka naman po kahit motor lang. Ang service lang po ng mga bata ba. Titingnan nyo naman oh. Layo talaga oh. Eh, wala pa sa kalsada.
Sada pa lang eh.
Tapos yung pagdating sa kalsada, lalakad pa sila ng ilang metro din yung papunta sa school. Eh wala naman po kaming kakayahan bumili ng motor.
Nag-live ka pa?
So nandito na kami sa mga kalsada, boss. Ayan oh, mga idol. Malayo talaga yung lakarin. Tapos yun, doon yun. Lalakad pa sila ng ilang metro dyan. So kung may service sana silang motor, hindi na sila gaano mapapagod din yun. Baka angkas na lang sila. So yun lang mga idol. Kasi yung mga mahabagin na mga vlogger dyan na gustong tumulong talaga. Salamat po.